Buwis buhay ang pagzizipline ng labindalawang taong gulang na si L. James Retiza para lang makarating sa kanyang eskwelahan sa Barangay Alangilan, Bacolod City. Mula sa Barangay Santa Cruz sa bayan ng Murcia, gumagamit ang grade six student ng isang harness na hinihila ng kanyang ama papunta sa Barangay Alangilan. Ayon kay James, yan ang pinakamabilis na daan papunta sa paaralan. May alternatibong daan naman daw pero aabutin sila ng hanggang isang oras bago makarating sa eskwelahan. Para makapagpatuloy sa pag-aaral, tinitiis ni James ang hirap kahit pa umuulan. Sinimulan daw niya ang pagzizipline noong grade three pa lang siya. Pangarap ni James na maging isang seaman at magkaroon ng bahay kung saan hindi na nila kailanganin mag-zipline. Hinimok ng ilang grupo ng mga guro ang Department of Education na pag-aralan ng polisiya para sa public school teachers. Sa ilalim ng DepEd Order Number zero zero five na pinirmahan ni dating DepEd Secretary Vice President Sara Duterte, kailangan mag-render ng mga guro ng anim na oras para sa actual classroom teaching sa loob ng kanilang eight-hour duty kada araw. Ayon kay Teachers Dignity Coalition Chairperson Benjo Basas, physically challenging iyon lalo't dumami ang hawak na sections ng mga guro dahil sa matatag curriculum. Sang-ayon dyan ang National Association of Public Secondary School Heads Incorporated. Pero kailangan daw nilang ipatupad ang DepEd order. Wala pang pahayag ang DepEd sa panawagan ng ilang guro. Pero una nang sinabi ni DepEd Secretary Sonny Angara na istrikto nilang ipatutupad ang maximum six-hour teaching period para hindi ma-burn out ang mga guro.
May nakaambang na toll hike ngayong pong Agosto, pero inalmahan po yan ng ilang senador dahil sa anilay palyadong contactless o R F I D system. Balitang hatid ni Dano Tingcungco.
Kasunod ng dagdag toll nitong Hunyo, ang nakaamba na namang dagdag singil ng North Luzon Expressway ngayong Agosto. Pero bago pa ang harurot niyan, ay mga tanong muna sa Senado. Bakit daw ito inaprubahan kahit hindi umano maayos ang contactless system o R F I D sa ilang expressway?
Mister Chairman, I took the liberty of, again, um, uh, going through the toll booth. Hindi gumagana yung R F I D, no? And may manual, para i-click po yung card para makapasok po, no? So in other words, pag ganito po nangyayari, nagbubuhol-buhol na ho yung traffic.
Paliwanag ng Toll Regulatory Board na ipon kasi ang mga dapat na increase noon na hindi pinayagan.
Ang board po eh inaprubahan yung petition dahil uh, unang-una po meron po tayong tinatawag na kontrata, yung Supplemental Toll Operation Agreement. Tapos may nakalagay po doon na ang ating concessionaire ay entitled increase for every two years.
Wala namang problema kung mag-increase kayo. Kaso palpak eh, na-stuck sila sa traffic dahil hindi umaandar yung R F I D. It has to be justified. Dapat hindi mo muna pinayagan yung increase. So kailan ho yung balak nyo mag-increase ulit?
Ay. Most probably po uh, August, this August po baka karon.
Wag muna. Wag muna. Wala muna increase.
Ipapaabot ko po.
Paliwanag ng Metro Pacific Tollways Corporation, operator ng N L E X, S C T E X, CALAX at Cavitex, nasa proseso na sila ng pagpapalit sa mga first-generation R F I D reader na nagkaroon ng mga aberya. Meron din umanong maling lagay o sirang R F I D sticker.
The, the issue here is uh, kung yung sticker eh, gastado na o nailagay sa maling lugar, hindi mababasa yan. No? That's why nagmamanual. Um, and that's why the program, as far as we're concerned, is massive replacement.
Target ding ipatupad ngayong taon ang Unified Wallet o iisang R F I D sticker sa lahat ng expressway.
Ni-require namin yung toll operators to remove all the obstacles para uh, three to seven minutes pag nag-load ka, ma maano ka agad, real real time charging. Kasi po yun na nangyayari, uh, yung motorista maglo-load tapos hindi naman siya mapopropagate sa lane level, tapos pag ano, huhulihin siya.
Dano Tingcungco, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nangangamba sa kanilang kabuhayan ang ilang hog growers sa Batangas dahil po sa mga naitalang kaso ng African Swine Fever doon. Dahil po dyan, pinaigting ng L G U ang biosecurity at pagkuha ng mga permit ng mga babuyan. Hindi pa matiyak ng Batangas Provincial Veterinary Office kung saan nagmula at papaano kumalat ang A S F virus, pero malaki po ang posibilidad na mula yon sa mga sasakyan o mismong dala ng tao. Kaya ang delivery trucks na may kargang alagang baboy hindi na ho basta-bastang nakakapasok at nakakalabas. Kailangan din nilang magpakita ng acceptance certificate at barangay permit. Wala pang inilalabas na datos ang veterinary office ng probinsya kung ilang kaso na ng A S F ang kanilang naitala. Batay po sa monitoring ng Department of Agriculture, nasa two hundred eighty-five hanggang three hundred eighty pesos ang kada kilo ng kasim dito sa Metro Manila, habang three hundred twenty hanggang four hundred pesos per kilo naman ang liempo.
Heto na ang mabibilis na balita.
Arestado ang isang grade eleven student sa Caloocan na wanted sa reklamong panggagahasa umano sa isang babaeng kinse anyos. Dinala siya sa Anonas Police Station na may hawak na reklamo ng babae na taga Quezon City. Sa imbestigasyon ng Q C P D, nangyari ang krimen noong Pebrero. May mga pagkakataon daw na hindi umuwi ang biktima at nang makauwi ay doon nagsumbong sa kanyang magulang. Maharap ang akusado sa reklamong two counts ng statutory rape. Giit niya, hindi niya alam na may warrant laban sa kanya. Hindi niya rin daw pinilit ang biktima na naging kasintahan niya. Arestado ang dalawang suspect sa pagbebenta ng iligal na droga sa buy-bust operation sa isang sementeryo sa Baguio City. Nakuha sa kanila ang kalahating kilo ng marijuana na may halagang twenty thousand pesos. Nang inspeksyonin ang kanilang sasakyan, may nakuha ring isa pang bungkos ng marijuana. Kinumpiska na rin ang sasakyan na ginagamit umano sa pagde-deliver ng mga iligal na droga. Sa social media raw nakikipag-usap ang mga suspect sa kanilang mga parokyano. Wala silang pahayag.
Inuulan pa rin ng pagbati ang tagumpay ni Carlos Yulo sa twenty twenty-four Paris Olympics. Sending well wishes kay Golden Boy ang Pinay Beauty Queens na sina Pia Wurtzbach, Catriona Gray, Samantha Bernardo at Michelle Dee. Gayon din ang Kapuso stars sa sina Carla Abellana at Matteo Guidicelli. Hindi rin nagpahuli sa pag-congratulate ang It's Showtime family. Kabilang na sina Anne Curtis at Tyang Amy Perez. Si Meme Vice may paandar daw na free entrance, food at drinks kay Yulo sa bagong bukas niyang comedy club, The Serve!
At kaugnay po ng nagpapatuloy pa ring laban ng mga atletang Pinoy sa Paris Olympics, kausapin po natin si Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali. Si Connie Sison po ito.
Magandang umaga po, Connie. Magandang umaga po sa inyo.
Yes, sir. Makikikamusta lamang po kami sa mga atleta natin dyan. Kamusta po? Uh, are they uh, in high spirits, especially after po na makapagtala uh, po tayo ng dalawang ginto mula naman sa ating pong kabayan na si Carlos Yulo?
Yes, uh, opo naman. Ano, high spirit pa rin. Ano.
Okay.
Meron pa po tayong inaantay na, na lima.
Oho.
Meron pa po tayong lima inaantay. No? Sa mamayang gabi, nine thirty dito sa Paris time.
Mm-hmm.
Uh, bukas ulit, nine thirty Paris time, gabi. Then yung mga weightlifters, tatlo.
Aha.
Then may golfers pa, dalawa.
Mm-hmm.
So, uh, ito pa pala yung inaantay natin.
Yes. Aha. But overall, ano po ang ating uh, assessment sa mga, of course, performance no, ng ating po mga atleta dyan?
But yun po, yung, yung sinabi ko po noon bago umalis na we will deliver and we will surpass uh, the Tokyo medal haul. Ano? Nalampasan na po natin.
Mm.
Uh, sports history, history na po natin yun na dalawang ginto and for sure meron pang dalawang medalyang kasunod. At uh, harinawa, may awa Panginoon, dadagdagan pa.
Yes, sir. Talaga nga naman ho, at kami ho ay nagbubunyi sa lahat na ho ng mga atleta natin dyan na nakikipaglaban, ano, magkaroon man ng uh, medalya o hindi. Importante ho talagang uh, nakita natin ang kanilang perseverance. And speaking of which, makikikamusta lamang po kami ano, kina E J Obiena, Eumir Marcial at iba pa ho kaugnay sa kanilang uh, naging resulta sa kani-kanila pong laban. Kamusta na po sila?
Okay naman po, uh, may kahit na malungkot at uh, alam naman nila nangyari na na sila yung, sila yung dating Olympians, no, na malakas din po yung mga nakalaban, mga surprises, uh, mga strategies kung meron man na, na uh, pagkukulang, may mga injury na iniinda.
Mm-hmm.
Uh, ang ano po doon, pumasok sila ng ng Olympics, pumasok pa sila ng finals na mabigat pong gawin yun.
Oho. Mm-mm.
Kaya four-year uh, preparation po yun. Para po pumasok sa Olympics, kailangan sumali kayo ng SEA Games, Asian Games, World Championships, Asian Championship.
Mm-mm.
Pag pumasok po kayo sa Olympics, panibagong qualifying na naman para umabot sa final. Kaya mabigat po talaga ang, ano, ang pinakita ng ating mga atleta.
Yes, sir. At kasunod po nga ng tagumpay ni Carlos Yulo sa Paris at ni Hidilyn Diaz sa Tokyo naman noon, may mga nagsasabi na ho na baka panahon na para syempre pagtuunan at uh, talagang bigyan po ng mas mataas na pondo yung iba pang mga sporting events gaya po ng gymnastics at weightlifting. Ano po ang inyong masasabi dyan?
Matagal na po natin sinasabi yan sa mga nakaraang uh, administrasyon pa.
Aha.
Ano? Uh, ito pong nangyari ngayon, tayo pong Pilipinas ang isa sa pinakamababang may budget sa sports pagdating po sa ASEAN countries.
Mm.
Subalit baliktad po nangyari. Tayo po ang pinakamababa, tayo naman nung meron lang gintong medalya sa ngayon.
Mm.
Sa ngayon po, tayo pa lang po may gintong medalya sa ASEAN countries na pinupuri po at nagulat po yung mga kapitbahay natin, mga leaders po ng kasama namin dito sa ngayon sa Paris.
Yes, sir. Mm. Yes, sir. At uh, we can just imagine ano, kung uh, mapagbigyan pa talaga ng mas malaking pondo at suporta. Lalo na po siguro tayong uh, magkakaroon ng mas maraming atletang magiging matagumpay at makakapagpauwi ng ating uh, mga medalya po sa bansa. With that, uh, we'd like to thank you, sir, for your time.
Tama po yun.
Opo, marami pong salamat at uh, God bless po.
Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo lahat. Magandang umaga po at maraming salamat po po.
Maraming salamat. Ayan po naman si uh, Philippine Olympic Committee President Bambol Tolentino.
Boy po.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.